Ang maikling video platform na TikTok ay naging isang pandaigdigang kababalaghan na umaakit sa milyon-milyong user sa nakakaaliw at dynamic na nilalaman nito. Gayunpaman, sa loob ng malawak na hanay ng nilalamang ito, lumitaw ang mga nakababahala na uso na nagtataguyod ng pagsasagawa ng mga ritwal at pangkukulam ng walang nararapat na pag-iingat o kaalaman na nagdudulot ng mga panganib para sa pisikal, mental at espiritual na kalusugan ng mga nagsasagawa nito. Ang apela ng magic sa digital age. Ang pagkahumaling sa mahiwagang at supernatural ay umiral mula pa noong una, at ang digital age ay walang pagbubukod. Ang TikTok, kasama ang maikling format ng video at nakapersonalize na algorithm, ay lumikha ng isang puwang kung saan ipinakita ang mahika at pangkukulam sa isang naa-access at kaakit-akit na paraan, lalo na para sa isang batang madla na sabik sa mga bagong karanasan. Nag-aalalang trend sa TikTok. Sa TikTok, mahanap natin ang maraming content na nauugnay sa mga ritwal at pangkukulam, mula sa mga spelling ng pag-ibig hanggang sa mga spelling para sa swerte. Ang ilan sa mga video na ito ay nagpo-promote ng mga mapanganib o irresponsableng gawi gaya ng paggamit ng mga sangkap na hindi angkop para sa pagkonsumo ng tao, pagsasagawa ng mga ritwal na maaaring makabuo ng mga negatibong epekto sa psikolohikal, panawagan ng mga entity o enerhiya na walang kaalaman o sapat na proteksyon. Mga panganib sa pisikal at pangkaisipang kalusugan. Ang pagsasagawa ng mga ritwal at pangkukulam ng walang kaukulang pag-iingat ay maaaring magkaroon ng negatibong kahihinatnan para sa pisikal at mental na kalusugan ng mga tao. Pagkalason, ang paggamit ng mga sangkap na hindi angkop para sa pagkain ng tao ay maaaring magdulot ng pagkalason, allergy o kahit kamatayan. Pagkabalisa at depresyon, ang pagkahumaling sa mga ritwal o paniniwala sa mga sumpa ay maaaring humantong sa pagkabalisa, depresyon, at iba pang mga problema sa kalusugan ng isip. Pagsasamantala at pagmamanipula, sinasamantala ng ilang gumagamit ng TikTok ang kawalang-muwang at kahinaan ng iba upang ipromote ang mga mapanlinlang na gawi o kahit na mangikil sa kanila. Kahalagahan ng pananagutan at kaalaman. Mahalaga na ang mga gumagamit ng TikTok ay maging responsable at mapanuri sa nilalaman na kanilang kinokonsumo, lalo na pagdating sa mga ritwal at pangkukulam. Ito ay mahalaga. I-verify ang impormasyon, maghanap ng mga mapagkakatiwalaang mapagkukunan, at kumonsulta sa mga eksperto bago magsagawa ng anumang ritwal. Mag-ingat sa mga sangkap, iwasan ang paggamit ng hindi alam o potensyal na mapanganib na mga sangkap. Magkaroon ng kamalayan sa mga psikolohikal na panganib, huwag maging nahuhumaling sa mga ritwal o sumpa, at humingi ng propesyonal na tulong kung nakakaranas ka ng pagkabalisa o depresyon. Mag-ulat ng hindi naaangkop na nilalaman, mag-ulat ng mga video na nagpo-promote ng mga mapanganib o irresponsableng gawi. Maaaring maging masaya at malikhaing tool ang TikTok, ngunit mahalagang gamitin ito ng responsable at maingat.
Ang mahika at pangkukulam, kung isagawa ng maayos at may kaalaman, ay maaaring maging mga kasangkapan ng empowerment at personal na paglaki. Gayunpaman, ito ay mahalaga upang maiwasan ang mahulog sa mapanganib o irresponsableng mga uso na maaaring magkaroon ng negatibong kahihinatnan para sa pisikal at mental na kalusugan.